Praise the Lord. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Isang mapagpalang gabi dito po sa Canada at isang mapagpalang umaga po dyan po sa Pilipinas. Ang ating pong pag-aaralan, kukunin po natin ito sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, Kabanata dalawampu't dalawa, talata tatlumpu't siyam. Ang sabi po dito, ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Love your neighbor as you love yourself. At meron po siyang ano sa Old Testament, no, yung sa may Leviticus chapter nineteen verse eighteen. Ang sabi doon, huwag kang maghihiganti o magtatanim ng galit sa iyong mga kasamahan. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ako si Yahweh, no? So dito, uh, ito yung pag-aaralan natin, no? Bakit ba sinabi ng Panginoon na love your neighbor as you love yourself? Kasi nga tayo kasing mga tao ay yung nature kasi natin talaga tayo ay makasarili, yung selfishness, no, sa buhay po natin. Kaya nga ito ang sinabi ng ating Panginoon na mahalin mo yung kapwa mo gaya ng pagmamahal mo sa sarili mo, no? So bakit ito sinabi ng Panginoon na mahalin mo yung kapwa gaya ng pagmamahal mo sa sarili mo? Kasi nga tayong mga tao ay mas pinahalaga natin yung sarili natin, no? Kasi tayo ay sabi nga mga makasarili, no? So dito makikita natin na sabi doon, kung paanong iniibig mo yung sarili mo, dapat ganoon din yung pag-ibig mo sa kapwa mo, no? Sino bang tao na gusto mong saktan yung sarili mo? Eh di, siyempre wala, no? Kasi ang lahat ng gusto natin, yung mga lahat ng magaganda na pwede mangyari sa buhay natin, yan yung gusto natin, no? Lahat ng makakabenepisyo tayo, lahat ng makakatulong sa atin, lahat ng magaganda, no? Kaya nga pag may hinihingi tayo sa Diyos, eh, wala, hindi naman tayo humihingi ng pangit, di ba? <laughs> Na pangyayari sa buhay natin, kundi halos lahat ng hinihingi natin sa Diyos, yung magaganda, yung mga uh, bagay na makakabigay ng malaking kapakinabangan sa bawat isa sa atin. So lahat ng hinihingi ng tao is lahat makakabuti sa kanya. Walang taong humihingi o nagnanais ng isang bagay na makakasama sa kanya. Kasi nga, yung sabi nga is, love your neighbor as you love yourself. Bakit sinabi ng Panginoon? Kasi tayo nga mga tao, tayo po ay selfish, no? Tayo po kasi ay mga makasarili, no? Naka ano tayo, self-centered kasi tayo. Kaya nga inutos yun ng Diyos, no? Kasi hindi naman niya ipag-uutos na mahalin mo yung kapwa mo katulad ng pagmamahal mo sa sarili mo kung ginagawa na natin yun, di ba? Kaya nga tingnan mo, kaya nga may mga batas, bakit sila nag, uh, nag ano, gumagawa ng mga batas? Kunyari yung ating mga senador o yung, yung mga nasa pamahalaan, bakit sila gumagawa ng batas? Kasi nga, uh, di ba, kunyari may mga pasaway sa traffic, no? Yung pang, uh, hitting the red light. So gumagawa sila ng mga batas sa trapiko kasi nga maraming pasaway, di ba? Hindi naman sila sa gagawa ng batas na ganyan kung walang pasaway, di ba? Kapag uh, may mga tao na libel, no? Pag sinabing uh, yung nag-aakusa ka na hindi totoo, gumagawa ka ng chismis, so dahil marami nang gumagawa niyon, kaya ginawa ng batas, no? Kaya nga may batas kasi nga merong paglabag, no? Kaya nauna muna yung paglabag bago ginawa kasi yung, yung, yung dito sa, sa mundo, no, sa tao, ginawa yung batas kasi nga merong mga paglabag, no? Kasi kapag may lumalabag na mga tao at walang batas, paano sila mapaparusahan, no? Paano sila mabibigyan ng parusa o mapepena-, mape-penalty sa paglabag nila, no, sa isang bagay kung walang batas, no? Kaya nga may utos, may batas para uh, kung gagawa tayo ng isang bagay na uh, labag sa batas, tayo ay merong penalty, no? Merong kaparusahang uh, kaakibat, no? Kasunod na yon. Kaya nga sinabi niya, love yourself, uh, love your neighbor as you love yourself, kasi nga nakita ng Diyos na yung pagmamahal natin sa kapwa natin hindi katulad ng pagmamahal natin sa sarili natin. No? Kasi nga tayo ay self-centered, no? Masakit man aminin, masakit man pakinggan, pero yun talaga ang tao, no? Tingnan mo, as a Christian, no? Tayo bilang Kristiyano, sabi nga, pag tinanggal mo si Christ, ang sabi doon, I am nothing. So, ibig sabihin, kapag wala ang Diyos sa buhay natin, tanggalin mo ako, ako, tapos ang si, si Lord, no? Si Kristo, tayo ay tinatawag na Kristiyano, di ba? Ikaw at si Kristo. Tanggalin mo si Kristo, sinong matitira? Di ba ikaw? Ikaw lang at ako ang matitira, no? Ikaw lang, wala nang iba, no? It's all about you, no? Ang lahat ng ng bagay, it's all about you na. Pero dahil kay Kristo, hindi na tayo nakasentro sa sarili natin, no? Kasi nga si Kristo, yung nagtuturo sa atin paano nating mamahalin, paano tayo gagawa ng mabubuting bagay, paano tayo gagawa ng mga bagay na makabubuti sa kapwa natin, hindi lang yung sa sarili natin. Diba? Kaya nga napakasimple, tanggalin mo lang si Kristo sa buhay mo. Sino matitira? Ikaw na lang at ako. <laughs> Di ba? Kaya nga ang tao is Ma- ano tayo eh, masakit man aminin, pero tayo kasi more tayo ay self-centered. Ang tao kasi is makasarili. Kaya nga inutos yun ng Diyos, love your neighbor as you love yourself. Kasi hindi iutos ng Diyos yun kung alam ng Diyos na minamahal natin yung kapwa natin katulad ng pagmamahal natin sa sarili natin. No? Kaya makikita mo doon kasi mas mahal natin yung sarili natin kaysa sa kapwa natin. Kaya nga inutos ng Diyos yun. Kasi bakit? Kasi sa paglilingkod sa Panginoon, kaya nga sabi, ang mag-alay ng kanyang buhay, no, para sa Panginoon ay siya magkakaroon nun yun. Pero yung taong uh, umiiwas o yung taong uh, nagpapahalaga sa kanyang sarili, yun ang mawawalan. Kasi nga, uh, kapag tayo ay naglilingkod sa Diyos, pag inoffer natin yung buhay natin sa Panginoon, hindi na to, hindi na ito atin. Pagmamayari na tayo ng Diyos, di ba? Kasi dati nang wala ang Diyos sa atin, tayo may-ari ng buhay natin. Para sa atin, ako may-ari sa buhay ko. No? I can do whatever I, I want, no? Pwede kong gawin lahat ng gusto ko. Walang makapipigil sa akin. Buhay ko to, buhay ko to. Bahala ako sa sarili ko. Kaya puro sarili, di ba? Bahala ako. Ako magdidesisyon sa sarili ko. Buhay ko to. Huwag niyo kong pakialaman. No? Pakialaman niyo buhay niyo. Di ba? Kasi nga, para sa atin, buhay natin to. Pero ngayon, kakaiba ng na kay Lord tayo. Hindi na tayo makasarili. Kasi ngayon, ang buhay natin, hindi alam natin, hindi ito na, hindi na ito nakasentro sa atin. Kundi ang buhay natin, ang dapat nakasentro si Kristo. <laughs> Di ba? So makikita mo po yung pagkakaiba. Kasi dati, ang nakasentro lang, nakasentro lang tayo sa sarili natin. Pero ngayon, ang buhay natin ngayon nakasentro na sa Diyos. No? Kaya hindi na tayo, kaya nagiging nagkakaroon tayo ng selfless love. Katulad yung pagmamahal ng Diyos. No? Hindi, grabe yung pag-ibig niya. Kaya nga yung, ano siya, yung, yung selfless love, siya yung nagturo sa atin. No? Na wag mong mahalin ng sobra yung sarili mo, kundi mas mahalin mo. No? Wag natin masyadong pahalagahan yung sarili natin. Kaya dapat din natin, kung pinapalaga natin sarili natin, papalagan din natin yung kapwa natin. So pag sinabing kapwa natin, hindi lang yung mga taong gumagawa ng mabuti sa atin. Hindi lang yung mga taong uh, uh, okay sa atin, yung mga best friend natin, yung mga mahal natin sa buhay. Pag sinabi nating neighbor, mga kapatid, kahit yung mga kumakalaban sa atin, no? Kahit yung mga taong gumagawa ng masama sa atin. Kasi yun ang turo ng Diyos eh. Kasi ang kabuuan ng pagturo ng Panginoon is napapaloob sa pag-ibig.
Di ba? Kaya nga titingnan yung Sunday Gospel ngayon, di ba? Yung church discipline, na kapag yung kapatid mo ay nagkasala sa'yo, kausapin mo. Pag hindi nakinig sa'yo, magdala ka pa ng isa o dalawang magiging witness, at kung hindi, dalhin mo sa iglesia. Pag hindi pa rin nakinig, sabi ng Panginoon, ituring mo ng tax collector o gentile o hintil. Anong ibig sabihin yon? Sino ba yung nagsasalita? Ang nagsasalita, tandaan natin, si Jesus. Si Jesus yung nagsasalita. Ano bang ginawa ni Jesus sa mga hintil at sa mga tax collector? Hindi niya sinukuan. <laughs> Amen? Hindi niya sinukuan. Tayo mga hintil, yung mga tax collector, hindi sinukuan ng Diyos. Hindi sinukuan ni Jesus. No? Kasi yung iba kasi pagkarinig, uy, hin, ano na, hintil mo na. Ibig sabihin, wag mo na sila ituring. No? I-outside na natin sila. Which is, kung titignan natin, si Jesus mismo nagsabi, consider them as a tax collector, as a Gentile. Ano ibig sabihin yon? Sinukuan ba ni Jesus ang mga hentil at ang mga tax collector? Kasi kung sinukuan ni Jesus yung mga tax collector at mga hentil, wala tayo ngayon. <laughs> Di ba? Hindi tayo nahabot ng ebanghelyo ng Diyos kung sinukuan tayo ng Diyos. Ano ibig sabihin? Huwag kang susuko, huwag mong susukuan yung kapwa mo. Di ba? Kahit hindi man makinig yan ngayon, ipag-pray mo sa Diyos. Di ba? Darating at darating at kasi yung pagbabago ng tao, hindi naman tayo magbabago eh. Di ba? Darating at darating ang point na ang Diyos ang magpaparealize sa kanya, sa kanila. Ang Diyos mismo yung magbubukas ng isip nila para makita nila yung pagkukulang, pagkakamali nila. Katulad din naman natin sa atin. Tayo, mga self-centered nga tayo dati eh. Hindi nga natin nakikita yung pagkakamali natin. Akala natin mabuti tayo, which is nang nakilala natin ang Diyos, uy, isa lang ang mabuti, ang Diyos. <laughs> Di ba? Akala natin dati mabuting mabuting tao tayo kasi tumutulong tayo sa kapwa, gumagawa tayo ng mabuti, na maganda. Kaya akala natin mabuti tayo. Pero sabi ng Panginoon, isa lang yung mabuti, ang Diyos. Di ba? Hindi natin alam, inaagawan pala natin ang Diyos. Isa lang pala yung mabuti. Kasi nga, in nature talaga kasi ng tao, mga kapatid, tayo kasi ay, ayun nga, yung iniisip kasi natin yung sarili natin eh. Walang batas kung walang pagsuway. Kaya nga, dahil may pagsuway, gumagawa siya, gumawa ang Panginoon ng batas, no? Kaya nga tingnan mo dito, sa, sa mundo natin, sa reality lang. Hmm.
Kailan ba yung kunyari sa mga cybercrime? Bakit nagkaroon ng law ng cybercrime? Kasi maraming gumagawa ng mali sa, sa cyberspace, no? Yung sa texting, sa Facebook, YouTube, no? Lahat ng mga digital, lahat ng mga social media, di ba? Maraming gumagawa ng mali. Pero dahil walang batas dati, paano mo, paano mo sila, uh, ipe-penalty? Paano mo sila, uh, ano to? Paano mo sila bibigyan ng parusa? Eh walang batas. Dahil doon sa ginagawa nilang ganun, kaya gumawa ng batas. Di ba? Kaya makikita natin, yun ang pinaka ano po doon mga kapatid. Love your neighbor as you love yourself. Kasi yung mag-alay ng kanyang buhay, no, sa kanyang kapatid. Di ba? Yung sabi ng Panginoon eh, di ba? Wala nang hihigit pa sa isang tao na ialay ang kanyang buhay para sa kanyang kaibigan. At tayo, inari tayong kaibigan ng Diyos. Dati kaaway tayo ng Diyos, pero inari tayong kaibigan, no? Kahit pa na pasaway tayo, kahit pa na matigas yung ulo natin, pero hindi tayo sinukuan ng Diyos. Doon pinapakita ng Diyos yung totoong pag-ibig sa kapwa. Di ba? Hindi tayo sinukuan. Hindi ibig sabihin ang tao matigas yung ulo, sasabihin bahala ka na sa buhay mo. Tandaan natin, sabi ng Bible, may pananagutan tayo. Ano mang mangyari sa taong yon, pananagutan natin sa Diyos. Di ba? So, nandun pa rin eh. Kung hindi makikinig, maraming way eh. Just to pray. Ipanalangin natin sila. Kasi tandaan natin, hindi tayo yung magbabago ng buhay ng tao. Nagbabago buhay ng tao hindi dahil sa atin, kundi dahil sa salita ng Diyos na isinishare natin sa kanila. Kapag na-share natin yung salita ng Diyos, na-share natin yung pag-ibig ng Diyos sa kanila, ang Diyos na ang bahala sa kanila. Ang Diyos ang, ang kikilos sa buhay po nila. Diba? Kasi kung tayo yung nagbago sa buhay nila, lalaki ulo natin. Sasabihin natin, yung tao niya nagbago buhay. Ah, ah, dahil sa akin eh. Diba? Dahil sa akin eh, hindi magbabago buhay niyan kung di ko sinara ng Word of God yan. No? Kung minsan yung, yung, yung glory, yung credit, nasa, nasa atin na. So, kita mo? Kasi nga, ano tayo eh, dumarating pa rin tayo sa ano eh, pagiging laman natin, pagiging tao. Nakasentro uli sa atin. No? Kahit nga sa mga, minsan sa mga sharing portion, di ba? Life testimony, imbes mag-glorify ang Diyos. Minsan baliktad. Siya na yung nag-glorify sa testimony niya. Di ba? O, kita mo, naisesentro pa rin eh sa sarili. Ha? Nang tumagal na sa gawain, ako, ako ginamit dyan, ako ginamit dyan. No? Ah, yung ano niyan, ako, ako ginamit niyan. Ah, si ano niyan, ako yung nag-pray over dyan, kaya gumaling yan. Puro na lang ako, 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 ako.
Nawawala na si Lord. Doon mo makikita na talaga ang tao is self-centered. Kaya nga sabi ng Panginoon, love your neighbor as you love yourself. Ano ibig sabihin? Ulitin ko mga kapatid. Sa Kristiyano, tanggalin mo ang Christ, I am nothing. Ikaw ito. Nakasentro lang tayo dati sa sarili natin. Kung paano tayo mabubuhay, uh, anong magandang, yun sa future natin, no? Yung inisip lang natin sarili natin. Ngayon dumating si Kristo. Ngayon, hindi na ang sentro ng buhay natin, hindi na nakapaikot sa atin, kundi yung, yung, yung buhay natin nakasentro na kay Jesus. Nakasentro na. Hindi na tayo self-centered. Kasi na, ngayon dahil na kay Kristo, nakasentro na tayo sa Kanya. Diba? Tanggalin mo ngayon uli si Kristo. Sino na ang natitira? Diba ikaw na lang? Diba ako na lang? Diba? Yun ang kahalagahan na nasa Panginoon tayo. Kasi kung wala si Kristo, mga kapatid, nakasentro lang tayo sa sarili natin. Diba? Yun ang mahirap, yung naglilingkod tayo, na nakasentro na tayo sa sarili natin, hindi na sa Panginoon. Kasi bakit ang dami na nating hinahanap? Nagrereklamo na tayo. Diba? Feeling entitled na tayo minsan sa paglilingkod. Parang pakiramdam natin, dapat meron ako niyan, dapat meron akong ganito. Which is wala namang pumilit sa atin na maglingkod sa Diyos. Meron ba dito sa atin na, na pinilit na maglingkod sa Diyos? Wala naman eh. Pinipigilan ka pa nga dati eh. Ayaw mo magpapigil kasi nga na-overwhelm ka sa pag-ibig ng Diyos. Diba? Pero ang problema, na tumagal na at ginagamit na ng Diyos, minsan kasi pakiramdam natin, mahalaga na tayo. O, nagiging self-centered ulit tayo. Mahalaga na tayo, which is hindi naman tayo talaga mahalaga. At sabi ng Panginoon sa mga alagad, meron bang alipin na pinasasalamatan dahil ginawa niya ang kanyang tungkulin? Yung alipin na galing sa bukirin, pag-uwi ng bahay, pinapakain ba, pinasasalamatan ng amo? Hindi. Ang sabi ng amo, magluto ka, pagluto mo ko at ihandaan mo ko ng pagkain. Kumain ka pagtapos ko. Pinasasalamatan ba sila? Sabi ng Panginoon, ganun din. Pag nagawa nyo na ang inyong tungkulin, ang sabihin nyo, kami mga lingkod na walang kabuluhan, tumutupad lamang kami sa aming mga tungkulin.
Tinuturuan tayo ng Diyos, huwag kang magsentro sa sarili mo. Ginagawa ko ito, tumutupad lang ako sa pinag-uutos ng Diyos. Amen? At kung ang lahat ng ginagawa natin ay pagsunod sa kalooban at kagustuhan ng Diyos, makakaasa tayo na ang ating lahat ng ginagawa, ito'y pagpapalain ng Diyos. Amen? So yun lamang mga kapatid, no? Kasi mamaya ako po yung magtutok sa formation, sa workers formation mamaya, no? So live po tayo via Zoom mamaya. So mag-start po yun ng seven thirty to nine, no? So ako po yung nakatalagang mag-share ng uh, uh, workers formation mamaya. So mga kapatid, no, kailangan ko rin po mag-prepare. Nandito po ako sa second job ko. So medyo maaga rin ako alis dito para makahabol po. Kasi magbabiyahe pa ako mga thirty minutes na papunta po sa, sa opisina, sa center. At uh, doon po tayo mag, uh, gagamitin ng Panginoon, no, para sa kanyang kalwalhatian. So yun lamang mga kapatid, no? Huwag tayong maging self-centered kasi dapat ang maging sentro ng buhay natin, hindi sarili natin. Dapat ang maging sentro ng buhay natin ang Diyos, si Jesus. Kaya nga sabi, fix your eyes unto Jesus, the author and the perfecter of our faith. Yun lamang mga kapatid. So God bless po sa ating lahat.